Sir, pwede ka katag mensahe sa mga may makakita pagid bala?
Oo eh. Ah, sige, sige.
Pwede ka ka na, sir?
Ah, so sir no, sa halimbawa rin sa na ano nyo, nasapuan nyo ni nga natawag naton nga O X O, ah, unexploded ordnance. So ang category sini, kumbaga ang classification sini is W P, white phosphorus. So once nga makita kamo sini sa amo sini, dapat immediate nga makakita kamo dayon tubi o sa isa ka container nga open siya, diyan siya ibutang para hindi, hindi siya mag-initiate nga maglupok siya tungod sang init, kay mainit na ni sa nga daan sa sulod niya tungod sang chemical nga ara sa impeller niya. So pag nakita kamo sini, dapat secure nyo gid, pabalaon nyo dayon ang ano, ang authority ta sa barangay, si K A P o mga barangay kagawad da, para at least maalarma naton ang kapulisan dito sa dalom nga marespondihan kamo dire dayon para matawagan kami nga mga technician para eliminate ang hazard sini para sa safety sang aton ano no pamuluyo o sa safety sang aton pamilya o aton kaugalingon nga nakakita sa amo sini nga klase sang ordnance. So delikado ni siya kayo. So kung may mga ara man kamo dira nga nakita nga mo sini nga nasapwan, dapat immediate pabalo nyo dayon sa barangay para pabalon ta ang territorial unit sa nga kapulisan dire para ma-alarm kami dito sa E U D para makadtuan dire dayon para ma-eliminate ang hazard sini para sa safety sang katawan dire sa barangay kung sa diin man ni masapuan ng mga ordnance nga mo sini. So thank you gid tani nga makaabot sa inyo ang message ko para sa safety sa pamilya nyo ag sa safety sang isig ta kapareho. Thank you gid very much sa inyo tanan. Yes, sir.